Panoorin nga natin kung paano shinutdown ng Lakers defense ang Clippers offense for seven minutes straight. Well, in the second quarter, dito ay nakuha nga ng Clippers ang kanilang last basket in the second quarter with seven minutes and thirty-five seconds left sa jumper dito ni Kawhi Leonard. At talaga nga namang hirap paniwalaan na for seven minutes straight ay hindi umiscore itong ang Los Angeles Clippers. Pero naging posible nga yan dahil sa depensa dito ng L A Lakers. Actually, silipin natin ang ilan sa kanilang magagandang defensive plays. Well, mukhang ang plano ni Coach Redick is to put multiple bodies dito nga sa mga Clippers players kahit sino pa yan. At ang isa pa ay they will shrink the floor, meaning bibigyan nila ng space itong ang mga Clippers players sa three-point line. And then after ng pagbibigyan nila ng space ay sila ay mag-hard close out, forcing these Clippers players to put the ball in the basket and attack the rim. And then once again sila ay mag-shrink at ito'y naging effective for seven minutes straight. Hindi nga nakascore ang mga Clippers players dito. At silipin nga natin dito ang pag-attack ni Bogdan Bogdanovic mga idol, kung saan ito ang si Jaxson Hayes ay basically iniwan na ang sentro ng Clippers para nga bantayan itong si Bogdanovic na gustong umatake in the rim. At tingnan nyo naman kung gaano nga kasikip ang driving lane para nga dito kay Bogdan. At yan ay nagresulta nga ng mintes after na mag-contest dyan ni Jaxson Hayes. At sa play namang ito, once again, itong si Bogdanovic ang may hawak ng bola and Jaxson Hayes once again ang bumabantay sa kanya at sinubukan niyang i-I S O itong si Jaxson. Pero isa nga rin ito sa mga strength ni Hayes mga idol, he can guard the perimeter guys, at ito another patunay dyan. At dito naman ay pinatunayan nga ng Lakers na every time na meron ngang may gustong mag-I S O basketball ay they will put multiple bodies sa player na yon at si Ivica Zubac nga ang kanilang ang latest victim. At actually dito na pressure nga si Zubac mga idol. Pinuwersa niya nga ang pasa dito na nagresulta ng steal para kay D F S. And then dito naman ay great individual defense na lang kay Jared Vanderbilt. Tapos help <laughs> defense pa neto nga ni LeBron James na babalik nga sana sa court. Akala ni James Harden siya ay teammate niya, pinasahan nga si LeBron James. At sa pick and roll ni Harden, pati na rin ang kanilang sentro, ay makikita nyo naman dito mga idol that the Lakers players are shrinking the floor. Tingnan nyo naman, wala nang space si James Harden to operate, pati na rin si Zubac to roll or dive in the paint. Kaya naman pinasa niya na lang ito dito nga sa kanilang player na wide open sana for a corner three-pointer, but nandyan ito nga si LeBron James. At ito nga mga idol nagresulta sa defensive stop nang dahil itong si Jaxson Hayes abay pinwersa ang miss after ng kanyang tough contest. At pati nga si Kawhi Leonard mga idol ay hindi umubra dito nga sa parang soft double team ng Los Angeles Lakers, kung saan they are not really double teaming Kawhi Leonard but they are showing multiple bodies sa kanya. Tingnan nyo naman, nailang na si Kawhi dahil onti na lang out of bounds siya, kaya naman pinasa niya lang kay James Harden, and Harden ay kinakailangan ng ipersa ang tirang ito nang dahil end of the shot clock na yan.
And si Kawhi Leonard once again mga idol, hindi komportable dito nga sa depensa ng Lakers ang dahil tingnan nyo naman, parang tatlong players lang nag-aabang nga sa kanya. Kaya naman pinwersa niya na lang itong ang three-pointer na ito, another mintes. At ito nga mga idol ang ilan lamang sa napakadaming defensive plays na ginawa ng L A Lakers. Kaya nga napigilan nila ang Los Angeles Clippers na umiscore for seven minutes straight.